Ayan o, ELROI Mix, magandang umaga. Ayan o, nandito tayo sa may uh, Central Park. Dito sa may Bangkal, no. Ayan, papasok yan ng uh, yung kalsada na yan, papunta, papunta din ng Times Beach, no. Ayan, so dito tayo sa uh, itong area dito, no. Uh, pahalipay, no, ng pamilyang Duterte. Ayan. So, kanina pa itong umaga. Minsan ang iba dito nag uh, ano. So sa dami sa dami ng ano uh, umabot ito doon sa may puan yung pila kanina, no, mga bandang alas nuwebe. So ngayon uh, dito na tayo sa pinaka pagdating mo dito, papasok yan doon sa doon sa yung bigayan na talaga, no, ng pahalipay. So mga one hundred fifty meters.
two hundred eighty ni sa lalaki.
Tapos pagbalik naman dito na side. So dito yung entrance. Ayan o, ELROI Mix. Ayan, so dito na lalabas, dito yung uh, papuntang papasok. So yun, lalakarin mo yan papunta doon. Ayan, so yan, no, yung mga nakukuha nila, may bigas, may dilata, may pera, no, one fifty, may gift check.
three hundred ni sa lalaki.
Ayan, no, may gift check na three hundred I think, no. Tsaka may Jollibee. So ayan, okay na yan, no, pang New Year. Ah, uh,
three twenty, lalaki.
so dito yung pila, dito sa may kalsada, umabot yan dun sa may puan. Madadaanan yung ulas, puan, napakataas. Ewan ko lang ngayon kasi mga alas, ano nang oras ngayon? Alas onse na. Kanina mga alas nuwebe umabot yan dun sa may puan yung pila. Dito sa every December twenty-five, no, ginagawa ng pamilyang Duterte, no, dito sa may uh, Bangkal, no, dito sa may Central Park.
three hundred fifty ni sa babae.
So namimigay sila ng food packs. Ayan, no, sa ating mga kapatid dito sa Davao City. Ayan. So yun nga, uh, mabuti yung panahon ngayon, hindi kasi ano, uh, mainit, sumasabay dahil sa ano, uh, kung mainit ito, grabe ang maano dito. Grabe yung ma, baga sa Bisaya pa, maluya tungod sa kainit o ma-dehydrate ka. Pero ito talagang uh, uh, mainit lang din siya, no. Kaso lang uh, hindi lang lumalabas yung si Haring Araw, no. So ito yung sitwasyon ngayon dito.
Oh, four hundred din sa lalaki.
Ayan.
four hundred daw.
Sige, padayon.
So medyo traffic talaga dito, pero sa downtown naman, ah, ayan, walang traffic. Talagang napakaluwag ng uh, daloy doon. Ayan. So dito na lumalabas yung mga, uh, yan, pumapasok yan.
four twenty lalaki.
After dyan, uh, liliko yan, dito na lalabas yung nakakuha ng mga uh, food packs, no? So ito, patuloy pa rin yung uh, pila, no, papasok. So napakarami, no, napakaraming pumapila. So ayan, no, mabuti ngayon kasi yung panahon hindi mainit. Saka talagang uh, uh, makulimlim siya, no.
O ika four fifty ni sa babae.
Pero mainit din.
four hundred
So ayan, no, uh, ayan, maglalakad ka dito, papunta dito, pabalik. Ayan, no, nakikita natin. So ELROI MIX, update update tayo dito. So yung nakikita natin, yung nakikita natin, uh, ano yan, uh, yun, nagpapahinga yan sila dahil sa malayo talaga yung uh, nilalakad galing dun sa loob. So from dito, pumipila ka pa, napakataas, almost two hundred, two hundred meters.
four eighty. Maghinay-hinay lang order. Kay basig
Tapos papasok dito, mga one hundred fifty meters para lang makuha. So pabalik na naman dito, another one hundred fifty meters.
four ninety babae.
So imagine, yun ang lalakarin mo. No, so napakataas. So yung makikita natin yung iba sa mga kalsada, umuupo na yan, no, dahil sa uh, ano, talagang uh, kapoy.
Apil lang bata sa yung bata. Apil na sila sa ihap.
Kapoy te. <laughs> So nagpapahinga yan sila dahil nga mataas.
four ninety ni sa babae.
Yung iba dito ma, medyo maaga pa, uh, kaninang umaga pa, no, pumipila. Kaya nga mabuti na lang hindi mainit, no. So kung mainit yon, nako, maraming maano.
five hundred.
Ayan, no. So update lang tayo dito, no, mga ELROI MIX dyan. So wala tayong update muna sa project vlog. Ah, dito muna tayo sa ano, itong uh, nangyayari ngayon dito sa ano, sa Central Park, no, sa pamimigay ng uh, pamilyang Duterte.
five twenty.
Ayan. So every December twenty-five ito, no. Ayan. Okay, so hanggang dito na lang tayo, hanggang susunod muli. And don't forget to subscribe, like, and share mga kapatid, no? And sa mga bago dyan, uh, mix yung vlog natin, no? Uh, vlog, uh, projects, infrastructure. Talaga, no? Para actually yung content natin, uh, ano, ay mix yan. Pero minsan, madalas nagba-vlog tayo for ano, uh, projects. So ito kasi once a year lang ito, no? Na pangalan nito, itong event na ito dito sa may Central Park, yan. No, so dahil uh, namimigay nga yung uh, pamilyang Duterte, no? Uh, sa ating uh, ex-president, no, uh, dating presidente, no, uh, Rodrigo Duterte, at saka V P Sara, no, Duterte, uh, Baste Duterte, Pulong Duterte, ayan.
So isa yung isa ah, tulungan nito, no, sama-sama sa kanilang pamilya. Ayan. So thank you so much. Thank you so much. Bye-bye. God bless you all as you watch.